Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng puto kutsinta. Mag-start na po tayo. Una nating gagawin ay yung kutsinta. Binuhos ko na po yung 1 cup ng all-purpose flour at 1 cup ng cake flour, ay ng cassava flour. Nagkamali tuloy. Then nilagay ko na rin po yung 1 cup ng white sugar. Haluin lang natin tapos ilagay natin yung tubig. 2 cups lang po ng water ang nilagay ko dito kasi gusto ko yung mas makunat na kutsinta yung magawa natin. Supposed to be ay 3 cups po ng water. Pero pwede mo rin naman gawing 3 cups kung gusto mo. So haluin lang natin mabuti. At yung atswete po na ilalagay natin ay binabad ko na sa mainit na tubig para makuha na natin yung kulay. Kasi kukulayan po natin ito ng gamit yung atswete or annatto seeds. So ano lang naman po yan, 1 tablespoon ng annatto seeds. Tapos nilagyan ko lang po ng mainit na tubig para konting babad doon para makuha natin yung kulay. Kasi ayoko naman ng masyadong matingkad yung kulay ng ating kutsinta kasi gusto ko maganda yung magiging kulay niya, yung light na orange. Kaso mukhang ganun pa rin, napadami pa rin tayo. Pero ayos na yan. So para naman po makinis ang ating kutsinta ay sinala po natin ito. Ayan, tingnan nyo po malapot ang mixture ko ng kutsinta. Kasi wala po yan sa standard. Ilagay na rin po natin yung 1/2 tablespoon ng lihiya water. So sa paggawa po ng kutsinta, sabi ko nga po lagi ay kailangan bago ka maglagay sa mga molder ay kulong-kulo na yung tubig ng steamer mo. Kasi magkakaroon siya ng butas sa gitna kapag hinayaan mo siya na ma-stuck na hindi ka agad ilalagay doon sa ating kumukulong tubig sa steamer. So yung nilalagay ko po dyan ay kaunti lamang po. Kung i-measure natin mga 1 tablespoon ng mixture ng kutsinta yung nilalagay natin. Pero ako po kasi ay hindi ko na mineasure. Kaya mga 1 tablespoon yon. So steam natin to ng 8 minutes para maluto siya. Tapos habang ginagawa natin yun na pag-steam natin ng 8 minutes ay gawin na natin yung mixture natin ng puto. So ano po yun? 2 cups ng flour. Tapos 1 cup ng white sugar.
2 tablespoon ng baking powder at saka 2 cups po ng water. So haluin lang natin mabuti ang ating pong puto mixture ay no egg, no milk. So, pero pwedeng-pwede mo po yung lagyan ng egg. Pwede ka maglagay dyan ng 2 pieces ng egg. Saka po, pwede ka maglagay ng powder milk or kaya yung water naman po ay i-replace mo siya ng ibap na gatas or fresh milk. Pwedeng-pwede po. So, gusto ko po kasing ma-achieve yung sobrang puti na puto. Kaya po, di ako naglagay ng egg saka ng milk. So, nilagay natin dyan yung 2 tablespoon ng oil, cooking oil, palm oil, coconut oil, or kahit ano pong oil, pwede. So, again po, kung gusto mo na maglagay ng gatas dyan at egg, pwedeng pwede naman po. So, di na po ako naglagay dyan. Kasi gusto ko napakaputi ng ating puto. O, diba? So, haluin lang mabuti. Pagkatapos ay sasalain naman po natin yan sa ating strainer para mas makinis po ang magagawa natin. Ayan, salain natin. O, di ba ang puti kasi wala pong egg, saka wala po tayong nilagay na milk. Minsan kasi pag may milk ay nagye-yellow-yellow yung kulay ng ating puto butter. O yan, kung mapansin nyo ang puti niya talaga. So, pwede naman pong di salain pero gusto ko kasi makinis na makinis. Kaya sinasala natin. So, sakto pagkatapos natin ay tapos na rin yung 8 minutes. Pwede na natin ilagay dyan yung ating puto mixture. So, di na po kailangan palamigin yan. Okay lang na mainit-init pa. Basta nakasingaw lang yung steam niya kasi napakainit po kung hindi mo na pasisingaw-singawin. So, nilalagay na natin. Di ko na rin po yan mineasure, pero kung ay measure mo po, 1 tablespoon ng mixture ay ayos na po para dyan sa pang-ibabaw natin. O, di ba ang ganda? So, steam natin to ng 8 minutes ulit para naman maluto ang ating puto. So, 8 minutes lang kasi kaunti lang naman yung nilagay nating puto dyan, puto butter sa ibabaw. Yon. Ito na. Tapos na po yung 8 minutes.
Ayan, ito na po ang ating finished product, ang ating puto kutsinta in one. Napakaganda at napakasarap po niyan. Thank you so much.